For today's video po ay dumating na yung ating gagamitin natin na si C K five oh two M T na gagamitin natin dito sa ating miniature na mini sound system. So itong ating C K five oh two M T, so match na match to sa ating miniature na speaker. So compare natin dito, so sulit na sulit to. So ayan, napaka sulit. So bagong dating pa lang to, galing kay ano, galing kay TikTok. So ayan, maraming salamat sa ating, uh, seller from TikTok. So ayan. At ito yung laman natin. So ayan. Ito na kasama na yun ng mga ano yan, yung accessories, yung heatsink, volume, tapos screw. Then ito yung input ng twelve volts to twenty-four. Ayan oh. Tapos dito yung mga screw, tsaka yung cover. Tapos ito yung amplifier. Ayan. Ang liit lang oh. Ang liit lang siya. So tanggalin natin. Ito, ang liit talaga niya oh. So ayan. Ito guys yung mga parts niyan. Yung tatlong volumes or main volume, treble at yung bass. Dito wala siyang capacitor na malaki katulad doon ni C K T B twenty-one. So ayan. Tapos dalawang terminal, left and right, auxiliary, twelve volt to twenty-four volts input. Tapos Bluetooth, yan lang. Ayan, C K five oh two M T. So sulit. Then ito yung mga kasama niyan. So ayan, i-assemble na natin to. So ayan, fast forward.
A few moments later.
So ito guys, nai-assemble na natin yung ating mini amplifier na si M T five oh two. So ayan, nagba-blurred na yung camera natin. So medyo madilim kasi umulan. So dito, So dito sa ating M T five oh two, yung specs natin, model natin is C K five oh two M T, voltage I D C nine to twenty-four volts. So pwede sa nine and twenty-four volts. So ayan, current three ampere, Bluetooth five point zero, channel two point zero, at sa speaker four to eight ohms, fifteen to one hundred watts. So ayan yung, yung match niya and yung specs natin dito sa ating M T five oh two Bluetooth mini amplifier. So ayan, napakaliit lang siya. So ayan. Ngayon guys, magsa-sound check na tayo gamit yung ating five oh two M T na mini amplifier. So ngayon guys ay nakaparallel po yung dalawa. So bali ito, left yan dito, right yung nandito. So ayan. So pinag-isa ko lang. So ayan, sulit na sulit na yan oh. Bali wala pala tong kasamang power supply. So kayo na lang po yung maghahanap nito. So kung wala, kung meron naman kayong power supply, so pwedeng gamitin. So ayan. fourteen volts. fourteen volts. Charger rin dito sa ano yan, sa portable solar. So ito yung ginamit natin kasi pwede naman tong fourteen volt na power amplifier. So ayan. Naka-on na po yung ating two twenty volt na power supply or solar, portable solar. And yan, on na natin. So yan, nagbi-blink na po yan oh. Tapos hanap tayo dito sa ating Bluetooth. Ayan, naka-pair na. And diretso sound check. Oh. Lakas ng ulan, oh.
Here John Luntao and D J seven Remix.
So ayan, lakas. So ayan. Bali yung ating setting natin, naka, parehas naka two o'clock yung volume.
Here John Luntao and D J seven Remix.
Max Gerde and D J seven Remix. Max Gerde and D J seven Remix.
So guys, na-sound check na natin siya. So bali next video na lang kasi medyo maulan na oh. Medyo lumakas na yung ulan. So bali yung Bluetooth pala nito is W C B T five point zero.